Papanagutin ng MOA Arena ang TNT Tropang Giga sa mga nasira nito matapos matalo sa Barangay Ginebra. Isiniwalat naman ni RHJ ang pagbuo ng magandang game plan laban sa grupo ni Coach Tim sa Game 3 at si Justin Brownlee ayaw magpakakumpiyansa kahit na itabla na nila ang serye sa finals laban sa TNT. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos sa nakadidismayang pagkatalo sa mga kamay ng Barangay Ginebra, tila nadala ng TNT Tropang Giga ang init sa dugout dahilan para masira ang isang bahagi ng nasabing lugar. Bunga niyan, kaagad na kumilos ang pamunuan ng MOA Arena at base kay PBA Commissioner Willie Marcial, desidido ang pamunuan na panagutin ang grupo ng TNT. Narito ang pahayag ni Commissioner Willie. Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ng Spin.ph staff. Nagsabi na sila kagabi pa, may procedure na susundan yan eh. Lahat ng nasira, ibibil ng venue, tapos papadala sa amin. Kami naman, ito turn over namin sa team. Okay, so yun yung consequence na nangyari. Magbabayad ang team ng TNT Tropang Giga. Kung tutuusin, maliit lang naman yung damage. Kayang-kaya ng pamunuan yun, di ba? Pero dito mo kasi makikita yung naramdaman ng grupo ni Coach Chot nang matalo sa mga kamay ng Barangay Ginebra. Ganon sila nasaktan, nadismaya, nagalit. Hindi sa tao, kundi sa sitwasyon siguro at sa pangyayari, di ba? Posible kasi na inasahan nila na kakayanin nilang bakbakan ng Barangay Ginebra sa Game 2, katulad ng ginawa sa Game 1, di ba? Sa kasamaang palad, mali yung nangyari. Tinalo sila dito at ang ginamit ng Gin Kings ang bala kung saan sila kilala, ang depensa na ikinatay nila sa mga nakaharap nila mula sa elimination hanggang dito sa Game 1. Posibleng inasahan din nila si RHJ na maipasok ang kamada sa dulo ng bakbakan. Pero nabutata sila ng dalawang beses sa dulo eh. Hindi niya nagawang bigyan ng panalo ang TNT Tropang Giga nung gabing yon. Hindi naman siguro siya sinisisi ng pamunuan, di ba? Normal naman kasi na hindi papasok ang tira, lalo na kung katulad na nakikita niyo sa screen na sobrang gipit ng sitwasyon niya nung time na yon. Pero yung sakit kasi, nananatili yon hanggang sa pagsapit ng Game 3 na gaganapin sa PhilSports Arena. Ngayong Miyerkules po yan, ha, 7:30 p.m. Dahil dyan, asahan na siguro natin na mas matinding bakbakan mula sa magkabilang kampo ang mapapanood natin. Yung TNT kasi, tiyak ayaw na nilang malamangan sila or ayaw na nilang makuha ng Ginebra yung Game 3. Ang Ginebra naman, ayaw din nilang maunahan sila ng TNT sa Game 3. Kaya ano pa yung aasahan natin? Dikdikan to. Habang kinumpirma na ni PBA Commissioner Willie Marcial ang posibleng pagbabayad ng TNT Tropang Giga Management sa MOA Arena, bunga ng nasira nila, nagpahayag naman ng kahandaan si RHJ na aaralin nila ang susunod na hakbang para ungusan ang Barangay Ginebra sa paparating na bakbakan. Narito ang report. Tutukan natin si RHJ sa report ni Denison Ray Dalupang ng Inquirer. Tungkol na to sa paniniwala mo sa sarili mo at sa mga kasama mo na naniniwala rin sa iyo. Nakuha ng Ginebra yung panalo kaya tabla na kami sa 1-1. Balik kami sa drawing board. Okay guys, so balik sila sa drawing board. Ibig sabihin, aaralin nila ang lahat ng mali nila sa Game 2. At mula doon sisimulan nila ang pagsasagawa ng isang plano para pataubin ang Barangay Ginebra na lumustay sa kanila sa laban dito sa Game 2, di ba? Hindi naman natin masasabing banta ang binitiwan ni RHJ, pero pwede nating i-consider bilang isang hamon. Hamon hindi para sa kalaban ha, kundi para sa kanyang koponan na TNT Tropang Giga kasama ng kanyang sarili doon. Siyempre kasama siya doon kasi sa mga unang pahayag, inako naman niya yung pagkakamali niya doon sa mga huling segundo ng laban eh. Pero sa isang side, tama rin naman yung ginawa niya kahit sinasabi ng iba na hindi na niya ipinasa yung bola sa mga kasama para sa mas mataas na porsyentong makakamada, di ba? Unang-una kasi, sinasandalan talaga ng team ang mga katulad niyang import. Pangalawa, base na rin kay RR Pogoy, live and die sila kay RHJ. Ibig sabihin, lahat ng galaw, kilos, lisensyado, di ba? Ang problema lang kasi, mas naging mahigpit ang depensa ng Ginebra nung gabing yon, lalo na dun sa mga huling segundo na kakamada sana si RHJ. Kaya ang resulta, talo sila ng Ginebra, tabla ang serye sa 1-1. Kung nagpahayag ng kahandaan si RHJ ng pagbuo ng isang matinding game plan laban sa Barangay Ginebra sa Game 3, naniniwala naman si Justin Brownlee na hindi dapat sila pakakumpiyansa sa susunod na laban. Ipinunto nito kung gaano kagaling at kung paano sila kinatay ng dalawang beses sa finals ng TNT Tropang Giga. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Justin sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Ibig ko sabihin, masarap sa pakiramdam na nanalo kami, na itabla yung serye. Pero hindi pa rin tayo nasisiyahan dyan eh. Sa tingin ko, kailangan naming manatiling gutom. Lalo na at meron tayong history ng nakaraan, di ba? Alam natin kung gaano kagaling ang kuponang ito ng TNT. Tinalo na nila kami dati. Eto na yan ha, ayaw talagang pakakumpiyansa ni Justin Brownlee kahit tinalo nila ang TNT sa Game 2. Kahit na-check nila ang laro ng grupo ni RHJ. Tama yung mentality niya, di ba? Manatiling gutom pero hindi kumbinsido. Hindi sumusobra yung tiwala sa sarili, sabi nga nila, di ba? Gusto niya manatiling underdog eh. Alam niya kasi na mahirap kapag pumasok sa ulo ang tagumpay. Alam niya na baka mag-relax ang isip nila at kalaunan, mawala sila sa hulog. Ibig sabihin matalo sila, di ba? Sa interview nga pala guys, ha, nabanggit na ni Justin yung pagod. At ayon sa kanya, hindi niya na iniisip yon kahit nararamdaman niya yung pagod. Para sa kanya, itutuloy lang yung laban. So ito yung nasa isip ngayon ni Brownlee sa kabila ng matinding pagod na dinadaanan nila. Sa kabila ng alam nilang pagbabalik ng TNT na mas malakas at mas determinado sa Game 3. Tingin naman natin, ganun din ang mentality ng TNT.
Hindi rin nila iniinda ang anumang nararamdamang pagod. Medyo nadismaya lang sila sa ipinakita nilang laban sa Game 2 dahilan para mag-react ang pamunuan ng MOA Arena sa nasira nila sa loob ng dugout. Dahil dyan, uulitin natin, magiging mas kapanapanabik ang Game 3 at ang mga susunod na bakbakan. Habang papainit kasi panahon, mas nagiging mainit ang tapatan ng dalawang grupo. Si RHJ gusto niyang tatluhan si Brownlee at Ginebra, while si Brownlee at ang Barangay Ginebra gusto nila wakasan ang pananalasa sa kanila ng TNT Tropang Giga. Kaya ang tanong ng bayan, sino ang kukuha ng kampyonato sa PBA Commissioner's Cup? Abangan po natin yan. Walang bibitiw ha. So guys, maraming maraming salamat.